Itinalaga na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang bagong kalihim ng Department of Public Works and Highways si Transportation Secretary Vince Dizon. Ito ay matapos tanggapin ng Pangulo ang resignation ni DPWH Secretary Manuel Bonoan, epektibo na ngayong araw, September 1. Sa kanyang resignation letter, ipinahayag ni Secretary Bonoan ang kanyang suporta sa panawagan ng Pangulo na accountability, transparency at reforma sa ahensya. Sa gitna ito ng ginagawang investigasyon sa umano'y anomalya sa flood control projects.
Asenso Loan Program.
Ayon sa
Ay PBBM, inako ni Secretary Bonoan ang pananagutan sa usapin sa flood control projects.
The reason, I think it was Secretary Bonoan who said that it basically that he took responsibility because it was under his, all of these things happened, all of these problems happened under his watch.
We need forensic investigators.
So,
We need,
of course, lawyers, justices, prosecutors who will put together, who will look at the evidence and look at the information that we have, and they will put together that information and make the recommendation to either DOH or the Ombudsman, depending on who is found to be liable for some of these nefarious activities.
Kapwa mahirap na desisyon, magandang pagpili. Ito ang binigyan diin ni Senador Panfilo Ping Lacson sa aksyon na ginawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Partikular ito sa paghalili ni Secretary Vince Dizon kay Manuel Bonoan na nalugmok sa mahirap na sitwasyon bilang kalihim ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Aniya, nakita at nasubaybayan niya ang walang kapaguran at halos araw-araw na effort ni Dizon upang maresolba ang napakaraming problema sa sektor ng transportasyon. Welcome din kay Senate Majority Leader Joel Villanueva ang desisyon ng Pangulo at nagpaabot ng full support para kay Secretary Dizon.
Siya.
Para naman kay Senador Sherwin Gatchalian, very good choice ito.
Aniya. So.
Tiniyak naman ni Senate President Francis Chiz Escudero na nakahanda ang Senado na sumuporta sa mga reforma ng bagong kalihim ng DPWH.
Aniya. Ino. Ito ay
Dismayado naman si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na kinailangang magbitiw si Bonoan habang nalulunod ang kagawaran sa mga questionableng proyekto.
project.
Ayon naman kay Senate Deputy Majority Leader JV Ejercito, kakailanganin ng bagong kalihim ng maraming swerte o di kaya ay himala para sa departamentong nasa gitna ng labanan.
Marami alo.
Para naman kay Senador Erwin Tulfo, magandang simula ito para tuluyang malinis ang DPWH sa mga isyu ng korupsyon.
Kakaharap.
6 na buwan
Paliwanag ni Senate Deputy Majority Leader Marcoleta, ang 60 ghost flood control projects na inaasahan niya ay batay sa listahan sa website na sumbong sa Pangulo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ngunit
Meron po kasi kaming information that a certain DE already confessed to you that the amount of 7.3 billion was used for ghost projects. 7.3 billion pesos. So on the assumption that each project will cost 100 million each, easily ang ghost projects po ay nasa vicinity of something like 70 ghost projects. Ang nangyari po, ang pinadala nyo ay dalawa lang.
Projects. Unang kumwestiyon ng mga senador ang contractor na Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation na pagmamayari ni Cezarah Rowena Discaya. Sinabi ni Discaya na 2016 ay nagsimula silang makakuha ng mga proyekto mula sa DPWH, partikular para sa flood control. Inamin ni Discaya noong 2022 ay nakapag-bid sila para sa 491 flood control projects ng DPWH at 71 dito ang na-award sa kanila. Kinwestiyon naman si Senador Panfilo Ping Lacson sa tahasang pagtanggi ng Philippine Contractors Accreditation Board o PCAB sa umano'y license for sale sa ahensya. Partikular ito sa pagpapalusot umano ng PCAB sa mga kontraktor kahit blacklisted o hindi na pinapayagang mangontrata sa pamahalaan. Matapos isiwalat ng mambabatas sa sangkot umano ang PCAB sa mga anomalya sa flood control projects ng gobyerno, naglabas ang ahensya ng pahayag kung saan tiniyak ng PCAB na prioridad nila ang integridad ng licensing system ng ahensya at hindi nila ipinagbibili ang mga lisensya.
Bukod dito,
Hindi rin anya din ng senador ang umano'y extortion sa PCAB kung saan isang contractor anya ang tinakot na hindi marerenew ang lisensya kung hindi magbabayad. Sa kasalukuyan ay wala pang tugon ng PCAB kaugnay ng mga naturang issue. Samantala, inasahan ni Senador Ping na pagbibigyan nito ang Pangulo sa pamamagitan ng pag-a-adopt ng National Expenditure Program o NEP na siyang panukalang budget mula sa sanghay ng ehekutibo.
Ella, nagtungo nga sa Korte Suprema ngayong umaga ang ilang grupo sa Bangsamoro, partikular sa Lanao del Sur.
Ngunit ngayong may
Naghain sila ng petisyon sa Korte Suprema na kumukwestiyon sa bagong batas ng parlamento o ang Bangsamoro Autonomy Act No. 77 para sa distribusyon ng 7 parliamentary seat na orihinal pong nakatalaga sa Sulu. Ayon sa grupo, ang batas ay minadaling ipinasa at walang kaukulang konsultasyon para sa kanila. Ayon sa grupo, nais nilang ideklarang unconstitutional at labag din sa Bangsamoro Autonomy Act o Bangsamoro Organic Law ang nasabing batas sapagkat walang kaukulang konsultasyon at apektado sila, partikular itong mga nanggaling sa Lanao del Sur. Kaya ang hiling nila sa Korte Suprema na sana mabigyan ng kaukulang aksyon itong kanilang petisyon at hindi maipatupad ng partikular ng Commission on Elections ang batas ng pag-distribute nitong pitong parliamentary seats. At
Sinimulan ngayong araw ang unang pagdinig ng Development Budget Coordination Committee o DBCC para sa proposed fiscal year 2026 National Expenditure Program. Ayon kay Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian, maraming kontrobersya ang bumalot sa 2025 budget gaya ng mga alegasyon tungkol sa mga ghost project na pinondohan ng pamahalaan. Dagdag pa ng senador, kahit bukas sa publiko na mabasa ang mga dokumentong may kinalaman sa pambansang pondo, mahirap itong intindihin kaya kailangan itong gawing mas simple upang masiguro ang transparency. Bunsod nito, irereporma niya ang budget process para sa taong 2026 upang maging mas transparent at mas madaling maintindihan ng taong bayan.
Hinihikayat Department of Foreign Affairs sa mga Pilipinong nasa Indonesia na mag-ingat mula sa mga nangyayaring demonstrasyon sa naturang bansa. Ito'y kasunod ng malawakang kilos protesta sa iba't ibang pangunahing lugar sa Indonesia dahil sa isyu ng korupsyon at mataas na halaga ng bilihin. Lalo itong tumindi matapos masawi ang isang motorcycle taxi driver na nabangga ng sasakyan ng pulis sa isang protesta sa Jakarta. Ayon sa unang pahayag na inilabas ng DFA, pinapayuhan ang Filipino community sa Jakarta na manatili muna sa loob ng kanilang mga tahanan at magdoble ingat sa gitna ng patuloy na demonstrasyon laban sa gobyerno.
Oras sa Afghanistan.
Dagdag pa
Nagresulta ito ng pagkasawi ng hindi bababa sa 20 at mahigit 100 ang naitatalang sugatan. Naramdaman ang pagyanig mula Kabul hanggang Islamabad sa Pakistan. Maraming bahay ang gumuho kaya inaasahang tataas pa ang bilang ng mga nasawi. Nagbabala ang mga eksperto na mas mapanganib ang ganitong uri ng mababaw na lindol dahil mas matindi ang epekto ng pagyanig sa mga gusali at istruktura. Patuloy namang nananawagan ang pamahalaang Taliban ng agarang tulong mula sa mga humanitarian groups para sa search and rescue sa mga apektado ng lindol.